Okay, welcome back. So, ang next na sasagutin ko is galing kay John Patrick King. Ang question niya, bakit daw malakas ang hatak ng mga top earner? Okay, gusto mo ba lumakas ang hatak mo rin sa mga tao para marami kang ma-recruit? Ito na isa sa mga sikreto ng sikreto na tuturo ko sa'yo. Kaya malakas ang hatak ng mga top earner kasi lagi silang positive. At dahil lagi silang positive, nag-generate silang positive feeling sa mga tao. And because maganda ang positive feeling na generate nila sa tao, yung mga tao nagugustuhan sila. Bakit? It's because sa mga tao, gusto nila lagi ng positive. Gusto nila ng positive mood. Anything na that makes them feel good, gusto nila. Kaya that's why gusto nilang gumimik, gusto nilang magsimba because it feels good. Gusto nilang manood ng sine because it feels good. Gusto nilang punta sa concert because it feels good. Gusto nilang makinig ng music because it feels good. Gusto nila magpunta sa mall because it feels good. Gusto nila tumambay kasama mga friends nila because it feels good. Gusto nilang magpunta sa ibang lugar, mamasyal because it feels good. Remember, lahat ng tao, they wanna feel good. So, naalala mo ba yung panahon na meron kang kaibigan na laging masayahin, na hinahanap siya lagi ng barkada? Uy, si ano, nasan siya? Bakit siya hinahanap? Kasi lagi siya masaya. Pag nakikita siya, sumasaya yung mga tao. Di ba? Bakit yung mga baby, masaya yung mga tao pag nakikita sila? Because mga tao, once nakita ng baby, they feel good. Di ba? And of course, lagi tayo lumalapit at lumalapit at lumalapit sa mga taong makes us feel good. And lumalayo tayo ng lumalayo, ng lumalayo, ng lumalayo, ng lumalayo, <laughs> ng lumalayo sa mga taong makes us feel bad. Okay? So, yun yung sikreto yun. If you want na mga tao lagi lumapit sa'yo, you have to always make them feel good. So, paano? Okay? Pwede kang, kung Facebook ka, mag-post ka lagi ng positive. Huwag ka magpapatama sa mga tao. Pangalawa, okay? Pag nakikipagkwentuhan ka, lagi ka magkukwento ng masasaya. Di ba? Tapos kung magpo-post ka ng mga pictures, dapat lagi masaya mga activities mo. And pag nakikipagkwento ka sa mga friends mo, almost good memories, good feelings lagi gine-generate mo. Pwede mo sila pagluto, libre mo sila, pakainin mo, di ba? Or manood kayo ng movie, mamasyal kayo. Laging mga bagay na magaganda sa feelings. Okay? Kaya usually mga barkada, kaya gustong-gusto nakikita kasi they feel good around each other. Okay? Kaya ito yung sikreto kung bakit mga top earner malakas ang hatak, because they always feel good about mga tao. Ngayon, because they feel good, di ba? Mga tao also feels good around them kasi ginagawa nila yung mga tao, pag nakikita sila, yung mga tao natutuwa, nag-i-enjoy pag nakikita sila. That's why kapag kahit saan sila magpunta, di ba, sinusundan sila ng mga tao because yung mga tao, di ba, they want to be around people who makes them feel good. I know marami kang natutunan dito. Okay? So, i-apply mo siya. This is Marco Mallari, Beyond Networking. Bye!